Napatulala na lang sa itaas si Henrick Ramirez nang siya ay bumagsak nang subukan niyang pigilan si Dre Sanchez sa ginawa nitong dunk. 6'4 si Sanchez habang siya ay 5'8 at nakakuha rin ito ng magandang buwelo dahil nagmula ito sa kanyang likuran. Napatingin pa nga siya kay Sanchez na pinagmasdan muna siya pagkalapag nito. Ang mga ganitong senaryo ay napakabihirang maranasan ng isang Ramirez dito sa Mindoro. At ngayon nga ay parang pakiramdam niya ay winasak ng dalawang nakapulang nasa kanyang unahan ang kanyang pagiging pinakamagaling sa ligang ito. Dapat hindi ko sinabayan. Nasabi na nga lang ni Henrick sa isip at naalala niya rin tuloy ang mga sandali na pinoposterize din siya ni KA7 kapag sila ay naglalaban noon. Okay ka lang? Narinig na nga lang ni Ramirez ang isang boses mula sa kanyang kaliwa at si Mover ito. At nasa kabila na rin naman niya si Maki na inilahad ang isang kamay nito upang siya ay alalayang tumayo. Pagkatayo nga ni Ramirez ay napaseryoso siya nang mapatingin sa naglalakad palayo na sina Mendez at Sanchez. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, pero akala ko ay mapipigilan ko ang dunk ni Sanchez. Sambit na nga lang ni Henrick. Perfectly executed ang play na iyon ng dalawa. Hindi mo talaga mapipigilan iyon. Sabi na nga lang ni Mover na napaseryoso ng pagmasdan si Dre. Nakita niya sa mga mata nito ang biglang pagbabago, lalo na nang makipag-apiran ito kay Mendez kanina. Hindi raw ganitong klaseng manlalaro si Sanchez sa kanyang pagkakakilala. Mataas daw ang ego nito at ayaw na masasapawan ng kasama. Hindi rin ito nagpapakita ng saya o enjoyment sa paglalaro, maliban na lang kung may madudurog siyang katapat o kalabang team. Ang frustrations ng iba ang kanyang kasiyahan at ito ang bagay na hindi niya magawa kina Mover at Henrick. Si Maki naman ay napatingin kay Sanchez sa pagdating nito sa free throw line. Napatingin din siya kay Ricky na nasa may gitna na ng court. May isang bagay nga ang tumatakbo sa isip niya ang kanya na namang nasaksihan. Isang katangian ito ni Ricky na nakita niya rin noon sa Sisa. Sigurado siyang dahil kay Ricky kaya parang nagbago ang datingan ni Dre Sanchez ngayon. Mapapalaban kami nito kapag nagkataon. Nasabi na nga lang ni Maki sa sarili at matapos nilang makapwesto sa may basket ay doon na nga ginawa ni Sanchez ang kanyang bonus free throw. Pumasok iyon at lalo ngang nag-ingay ang home crowd dahil isa na lang ang kalamangan ng Team North.
53-52 ang score at lamang na nga lang ng isang puntos ang Team North. Nag-ingay na nga ang mga supporters ng South dahil isang 10-0 run lang naman ang nagawa nila. Sa paghawak nga ni Ramirez sa bola ay napatingin siya sa kanyang bantay na si Valdez. Nakita nga niya kaagad si Mover na hinihingi ang bola at mukhang may plano ito kay Sanchez kaya pinasahan niya ito. Napangiti nga sandali si Mover na hinawakan ng bola habang marahang nakayuko sa kanyang bantay na si Dre Sanchez. Napaseryoso tuloy sandali ang mga manonood nang magtapat muli sina Sanchez at Flores. Naalala nga nila bigla ang nangyari kanina sa unang quarter. Gumalaw nga rin ang mga nakasul para magbigay ng espasyo sa kabilang side ng kanilang court at napangiti na nga si Mover nang mapatingin kay Dre Sanchez. "You still can't beat me, Dre," sambit nga ni Flores na bumigla ng jab step pauna na sinundan ng mabilis na pagtalon palayo mula kay Sanchez. Isang jump shot ang kanyang pinakawalan at napaseryoso siya nang sabayan siya ni Sanchez habang nakangisi. "Wala akong pakialam," sabi ni Sanchez at si Mover ay nagkaroon ng alinlangan nang pakawala niya ang bola. Paglapag nga niya ay napatingin siya sa umarkong bola at nagmintis iyon na ikinaseryoso ng mga supporters nila. "Nagmintis si Mover," sabi ng isang manonood. Mula naman nga sa ilalim ng basket ay makikita na kagad ang pagtalon ni Tristan Agoncillo para sa offensive rebound, kaso nang hawakan na ng mga palad niya ang bola ay may mga palad ding nakipag-agawan nito sa ere. Sinong? Nasambit nga ni Tristan at ang mga supporters ng South ay nagwala nang si Magbuo ang nakakuha ng rebound. Sa paglapag nga nito ay napasigaw na lang si Ricky dahil wala na si Maki Romero sa kanyang tabi. Lumitaw nga si Romero sa harapan ni Magbuo at nakangiti niyang pinalo ang bolang nasa kamay nito. Dito naman mabilis na kumilos ang mga paa ni Marlon. Bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ng ama niya noon. Sa oras na makuha mo ang rebound, huwag kang magpapakakampante. Tandaan mo, ang bola ay mahalaga at may mga kalaban na bigla ka na lang aagawan nito kapag ikaw ay lumapag na sa ibaba. Ang kailangan mong gawin ay... Niyakap ni Magbuo ang bola at napaseryoso si Maki sa nangyaring iyon. Marunong ang isang ito, sabi nga ni Maki sa sarili at dito na nga siya napatingin kay Ricky. Tumatakbo na ito sa kanilang side at wala siyang choice kundi ang habulin iyon.
Hiningi naman ni Gerald ang bola mula kay Marlon at dito na nga nagsibaba sa side ng South ang lahat ng mga manlalaro. Si Mover nga ay napaseryoso sa pagposte bigla sa kanya ni Dre. Lumakas yata ang confidence ng isang ito. Sige, pagbibigyan kita, sabi nga ni Flores sa sarili. Si Gerald nga ay napatingin kay Dre na nakataas ang kamay at napatingin din siya kay Ricky na kasalukuyang tinatakasan si Maki. Napaatras nga rin si Gerald nang dikitan siya ni Henrik. Iniiwas niya ang bola rito at agad na ipinasa ito sa nakaposting si Dre kay Flores. Pagkasambot nga ni Dre dito ay seryoso niya itong hinawakan habang si Mover naman ay sumisimple ng sundot mula sa likuran. Napahanda rin siya dahil baka biglang mag-spin move ito. Ginalaw-galaw nga ni Mover ang kanyang katawan at binangga-bangga ng dibdib sa likod si Sanchez. Si Dre naman ay gumalaw ang kanang paa at dito na nga rin napagalaw si Mover para harangan ito. Kaso, ang inaakala nitong pag-ikot ni Sanchez ay hindi nangyari. Bagkus ay ginamit pala nito iyon para tumalon palayo. Isang one-footed jump shot ang pinakawalan ni Dre at ang espasyong nilikha ng kanyang pagtalon ay sapat na para maipasok niya ang isang bank shot. Ang mga sumusuporta sa South ay napacheer lalo dahil lamang na nga ang kanilang koponan sa laban. Makikita nga ang seryosong paglayo ni Sanchez kay Mover. Walang pagyayabang at walang celebrations. Si Mover nga ay napakuyom na lang ng kamao dahil sa ginawa ni Dre na iyon. Ang swabe raw ng tirang iyon at ang hirap daw pigilan noon. Sa pagbalik ng bola sa norte ay hiningi agad ito ni Maki Romero. Dito nga ay inatake na niya si Ricky at hindi na siya nagbigay ng alinlangan pa. Sa pagdikit niya rito ay isang mabilis na hakbang pabalik ang kanyang ginawa. Tumalon kaagad si Romero at si Ricky naman ay sinubukan pa siyang pigilan. Pero napangiti na lang si Maki nang pakawalan ang bola. Isang step back 3-point shot ang ginawa ni Romero at hinalit nito ang net. Ang puntos ding iyon ang tuluyang pumutol sa 12-0 run ng kalaban. Paglapag nga niya ay agad niyang hinarangan si Mendez. Depensa, huwag kayong magpadaig sa ginagawa ng kalaban. Lahat ng iyan ay magagaling, sabi nga ni Maki at napaseryoso naman sina Mover at Henrik nang marinig iyon. Dinikitan nga rin agad nila sina Sanchez at Valdez. Medyo napakuyom nga si Marlon sa kung sino ang papasahan. Mabuti na lang at nag to the rescue si Dawis. Si Tristan naman ay agad na hinarangan nito. Kaso, isang biglaang pag-abante ang ginawa ni Dawis. Inatake nga niya ang depensa ni Agoncillo at sa pagdating sa basket ay doon na nga ito tumalon.
Abat matapang ka, hindi kita uurungan. Sabi nga ni Tristan sa sarili at sinabayan niya sa ere si Dawis na idadakdak sana ang bola. Pero nagulat si Tristan nang ibaba ito ng kanyang kalaban at inireverse sa kanyang tagiliran. Isang reverse layup ang pinakawala ni Royben at sa kanyang paglapag ay napatingin nga siya sa mga kasamahan niya sa Romblon na nanonood. Pumasok ang bola at mabilis naman itong inilabas ni Marasigan na ibinato na sa nasa side nila na si Maki Romero. Gumuhit ang bola sa gitna ng court at doon na nga napaseryoso ang mga manonood dahil bago dumating kay Romero ang bola ay biglang lumitaw sa likuran nito si Sanchez na nagawang i-intercept ang potential fast break points na iyon sana ng kalaban. Paglapag ni Dre ay agad din niyang iniiwas ito sa dumating na si Mover at ibinato ito pabalik sa kanilang side. Nagwawala na naman ang mga taga-South sa nangyayari at sina Maki at Mover ay napatakbo na pabalik sa kanilang side. Napakuyom na nga lang ng kamao ang dalawa at sa paghawak ni Mendez sa bola ay makikita ang pagporma nito para tumalon na mabilis namang kinagat ng kanyang kuya Tristan. Tumalon ito at nang makita niyang si Ricky ay hindi pa umaangat ang paa sa sahig ay doon na nga siya napaseryoso. Nautakan ako ng batang ito. Nasabi na nga lang ni Tristan at si Ricky naman ay tumakbo palapit sa basket na kung saan ay naroon si Patrick Marasigan na handa na raw siyang pigilan. Matangkad ang babantay na ito kung kaya't sa pagtalon niya ay ginamit niya ang kanyang kanang kamay para itapon ang bola pataas. Hindi ito nahagip ng mahabang mga braso ni Marasigan at sa likuran naman ito ay makikita si Marlon Magbuo na nasa ere na rin na sinambot ang pasa ni Mendez. Ang mga manonood ay napatayo na lang sa kanilang nasaksihan at kumawala ang malakas na cheer nang idakdak ni Magbuo ang bola sa ring. Isang alley-oop dunk ang ginawa ni Magbuo at sa paglapag nito ay napangiti ito na humarap kay Mendez. Nice pass. Alam kong lilitaw ka kuya, sabi naman ni Ricky na hindi pinansin ang katabi niyang si Patrick Marasigan. Ito pala ang sinasabi nilang Ricky Mendez. Pambihirang maglaro ang isang ito. Sigurado akong hindi magiging madali ang matalo ang mga ito kung ganito ito maglaro. Scoring, playmaking at depensa. 5'6" pero hindi takot sa malalaking kalaban. Nasabi na nga lang ni Marasigan sa kanyang isip habang pinagmamasdan ito. 56-58 ang score matapos iyon at nagdiriwang nga sa tuwa ang mga taga-South dahil lamang na naman ng kanilang team.
Dinumina nga nila ang pag-cheer na pinatahimik din naman agad ni Maki Romero nang tirahan niya ng tres si Mendez ng harapan. Hindi talaga basta-basta si Kuya Maki. Nasabi na nga lang ni Mendez sa sarili at hiningi na nga niya kay Magbuo ang bola. Dito nga ay mabilis niyang ibinaba ito sa kanilang side. Napalayo na nga lang siya bigla nang harangan siya ni Romero. Nakangisi ito sa kanya kung kaya't binabaan ni Mendez ang dribbling sa bola. Bumigla rin si Ricky ng pagkaliwa na sinamahan niya ng pagyuko at pag-una ng balikat. Si Maki ay napahabol dito na napalampas na lang nang bumigla si Mendez ng balik ng isang paa. Isang step back move iyon at tumalon siya na ikinaseryoso naman ni Romero na agad na tumalon ng todo kahit pa nahuli siya. Hindi sumuko si Romero at sineryosohan din niya ng tingin ang nasa ereng si Mendez. Pinakawala ni Ricky ang bola at kasabay nito ay ang paglapag nilang dalawa ni Maki na napatingin sa ere. Umarko ang bola at sumablay ang tirang iyon ni Mendez na ikinahinayang ng mga manonood. Sa ilalim naman ng basket ay napaseryoso si Marasigan nang wala na siyang masandalan. Si Tristan naman ay nakikipaglaban kay Dawis ang pwestuhan ng oras na iyon. Mabilis namang kumilos si Magbuo at mabilis na tumalon kaysa raw mabox out agad siya. Ang mga manonood ay napalunok na lang nang makuha ng South ang offensive rebound. Sa paglapag nga ni Marlon ay doon na nga kaagad siya hinarangan ni Marasigan. Sumeryoso nga si Marlon at hinarap ito habang hawak ang bola at gumalaw ang isang paa nito at tumalikod. Pasimple muli siyang humarap sa basket pero tumalon na siya habang nasa kanang kamay niya ang bola. Ang kaliwa namang braso niya ay nakaharang sa sumabay sa kanyang si Marasigan at dito na nga napaseryoso si Jeric Salonga sa bench ng South ng isang hook shot ang ginawa ni Magbuo. Pumasok iyon sa basket ng walang kasabit-sabit at doon na nga nagwala muli ang home crowd. Si Marasigan nga ay napaseryoso sa galawang iyon ni Magbuo na iniwanan naman siya para pumunta sa side ng norte. Sinambot naman kaagad ni Maki ang bola at sa pagharap niya sa side nila ay nabigla na lang siya ng dalawang nakapula ang humadlang sa kanya. Isang double team mula kay Mendez at Sanchez ang sumalubong sa kanya na kinacheer ng mga manonood. Si Maki naman ay napangisi at mabilis na lumayo sa dalawa, pero kasabay rin ito ay ang paghabol ng mga kamay ng nakapula ng jersey. Kailangan ko mag-ingat, mga solid defenders ang dalawang ito. Sabi nga ni Maki sa isip na napatingin sa paparating na si Mover. Ibinato nga niya rito ang bola at pagkasambot ni Flores ay mabilis niyang itinawid ito sa kanilang side. Paglampas nga niya sa gitna ay bumigla ito ng hinto at tumalon para magpakawala ng tres.
Huwag! Naisigaw naman ni Maki dahil ng oras na iyon, si Sanchez ay nasa ere na rin mula sa likuran ni Flores. Pinakawalan ni Mover ang tres pero sinupalpal lang ito ni Dre mula sa likuran. Napatayo na nga ang lahat ng makita iyon. Ang bola naman ay sinambot ni Valdez na mabilis na hinarangan ni Henrick Ramirez. Hindi na pwedeng makaisa pa kayo, sabi nga ni Ramirez sa isip at nang ngisihan siya ni Valdez ay inagaw niya rito ang bola. Kaso iniiwas ni Valdez ang bola rito at pinatalbog papunta sa kanyang likuran. Nilampasan nga ni Valdez si Ramirez nang subukan niya itong agawan ng bola. Hindi na ako natatakot sa inyo dahil kasama namin si Ricky Mendez, sabi nga ni Gerald sa isip na mabilis na iniwanan si Ramirez na kinaseryoso ng mga players ng team ng Norte sa bench. Pagkatapos nga nito ay biglang ibinato niya ang bola kay Mendez at dito na nga nagwala ang mga manonood ng sambutin na ito ng pinakamaliit na manlalaro sa loob ng court. Mendez! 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 Ito ang sigaw ng lahat at si Romero naman ay napakuyom ng kamao. Nagkatinginan ng dalawa at dito na nga umatake si Ricky. Hindi siya natakot kay Maki at sa pagdiretso niya sa basket ay inipit niya sa kanyang tagiliran ng bola. Binangga niya si Romero na sumabay sa kanya at matapos ang dalawang hakbang ay doon na siya tumalon papunta sa basket. Kaliwang kamay ang ginamit ni Mendez at sinalok niya mula sa ibaba ang bola pataas. Dito na nga umangat ang bola at si Maki ay hindi iyon nagawang pigilan. Tumataas na ang bola ng oras na iyon kaso may palad na pumigil dito na ikinaseryoso ng lahat. Si Tristan Agoncillo ito at isang block from behind pa nga ang naihabol nito. Tumapo ng bola pabalik sa loob kaso doon na nga napaseryoso ang mga taga-Norte dahil pagkasambot ni Dre dito ay pinatalbog niya muna ito ng isa bago tumalon papunta sa basket. Napakuyom naman ng kamao si Maki at sinabayan ito ng walang takot. Napalunok ang marami dahil isang malinis na block din ang nagawa ni Romero. Sinupalpalan niya si Sanchez. Ang bola! Sigaw nga ni Romero at nakita niya ang mga nakapula pa rin na nakakuha nito. Si Marlon Magbuo ito na agad na hinarangan ni Marasigan kaso ibinato nito ang bola papunta sa corner at dito na nga napaseryoso si Maki Romero dahil wala na pala sa ilalim ng basket si Ricky. Sinambot na nga ni Ricky ang bola at tumalon para pakawalan ito mula sa corner. Isang tres ang kanyang binitawan. Makikita nga rin ang pag-box out ni Sanchez kay Agoncillo. Kaso hindi na ito kailangan dahil hinalit nga ng bola ang net at si Mendez ay napangiti na lang dahil doon.
Makikita nga nakakuyom ang kanang kamao nito habang nakataas at kasabay rin ito ay dinagundong na nga lalo ng mga manonood ang buong venue. 30 segundo na lamang ang natitira sa first half at ang mga manonood ay hindi makapaniwala na makakapanood sila ng ganito kagandang All-Star Game. Hindi nila alam kung sino ang susuportahan sa bawat malulupit na play, pero malinaw sa isip nila na napakalupit na manlalaro ng Mendez na iyon. 5'6" pero lumalampaso ng mga malalaking players. Sa paghawak nga ni Henrik sa bola ay binigla niya ng atake sa basket ang kanyang bantay na si Valdez. Isang layup ang kanyang ginawa at pumasok iyon na kinasuntok pa nga sa hangin ng mga taga-norte. 61-63 ang score at lamang pa ng dalawa ang South. Sa pagsambot nga ni Mendez sa bola ay doon na rin tumakbo ang natitirang 20 segundo sa orasan. Inuubos na nito ang oras at makikita na nga ang pagbibigay ng espasyo ng kanyang mga kasamahan, pati na rin si Dre Sanchez na tumayo na sa malayo. Si Maki Romero naman ay napahanda dahil gagawa raw ng buzzer beater shot na naman itong si Ricky. Papalapit na nga ng papalapit si Ricky sa kanya at ang oras ay sumapit na sa 10 segundo na ikinakabog ng dibdib ng mga manonood. 8, 7, 6. Dito na nga gumalaw si Ricky at binabaan ng talbog ang bola. Si Maki naman ay ibinaba ang kanyang mga kamay at nang mauubos ng oras ay bumigla na si Ricky ng abante at tumalon habang nakatingin sa basket. Huli ka ngayon, sabi naman ni Maki na nasa ere na rin. Mukhang wala na raw choice si Ricky dahil papaubos na ang oras. Hinarangan nga niya ang bola, kaso iniiwas ito ni Mendez ng mabilis sa kanyang mga kamay at patulak ito na ibinato papunta sa basket. Isang outbalance at pangit na pagpulso ang nasaksihan ng marami sa huling tirang iyon ni Mendez. Ngunit sa pagtama nito sa ring at sa pagtunog ng buzzer ay tumalbog ito pataas at nilamon pa ng basket na kinadagundong ng buong venue dahil counted pa ang tirang iyon ni Mendez. Isang buzzer beater shot. Paano mo nagawa iyon? Naitanong na nga lang ni Maki kay Ricky na napangiti sa kanyang tabi. Iyon, Kuya Maki, ang tinatawag kong lucky shot. Sagot ni Ricky na hindi rin makapaniwala na papasok ang tira niyang iyon. Napakuyom na nga lang siya ng kamao at iniwanan ng kanyang Kuya Maki dahil hindi pa raw tapos ang laban. May dalawang quarter pang natitira at alam niyang hindi basta magpapatalo ang kanilang kalaban. 61-65 ang score sa unang dalawang quarter at lamang ng apat ang gumugulat na team ng South.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough.